Hello guys! Welcome to my channel. Ate Emily po uli para magpag-usapan po natin uli ang buhay sa barko. Ngayon may nagtanong po sa akin kung ano-ano ang mga posible nating applyan kung gusto nating pumunta ng barko. So, hindi lang po isang marine ang pwedeng magtrabaho sa barko dahil po ang barko ay meron po tayong tinatawag na passenger ship at saka yung cargo ship. So, kung kayo naman po ay willing talagang magtrabaho sa barko, ngunit hindi kayo marine graduate, eh hindi na kayo pwedeng magtrabaho sa barko. May mga work po sa barko na pwede nyong applyan kahit hindi kayo talaga si seaman or marine graduate. Kasi tulad po sa passenger ship, marami pong trabaho sa passenger ship. Ngayon, magbibigay po ako sa inyo ng 5 trabaho sa barko kung talagang gusto nyong magtrabaho sa barko para mag-apply. Pero syempre, lahat po ng trabaho natin sa barko ay meron tayong experience at pinag-aralan din po natin to. So ngayon, kung yung enough yung inyong experience, mako-qualified po kayo sa barko para magtrabaho. Ngayon, kung hindi po enough ang inyong experience, pwede po kayong mag-aral. May mga certified school naman po na talagang pwede nyong pag-aralan para makakuha kayo ng certificate na qualified na kayo sa requirements ng barko kung gusto nyo talagang magtrabaho. Okay? So, bigyan ko kayo ng 5 works on board na pwede nyong applyan kung kayo po ay qualified. Okay. Number 1, F&B. F&B stands for Food and Beverage. Sa food and beverage po, dito po papasok ang mga waitress at saka ang mga barista. Yan, si waitress, alam niyo naman po, sila po yung mag-serve ng ating mga pagkain sa guests. Kailangan maayos at saka kailangan po natin na makipag-usap sa kanila ng maayos. Yan. Sa F&B rin po, mayroon po tayo diyang mga manager, head waiter, waitresses, yan. Yan po yung papasok at saka po doon sa mga barista. Yan, yung mga barista, F&B rin po yan. Sakop din po yan ng F&B. Okay. So now, meron din po tayo na housekeeping. O saan papasok ang housekeeping? Ang mga housekeeping po, responsible po sila sa pag-aayos ng mga rooms ng ating mga guests. At saka yung ating mga facilities doon sa labas, public area sa barko, sila rin po ang may responsible doon para linisin. And then, sa mga luggage, sila din po ang responsible sa mga luggage ng ating mga guests kapag mapupunta na sila sa barko at lalabas na sila ng barko. Yung mga luggage po, sila po ang responsible doon. Yun po ang trabaho naman ng isang housekeeping. Okay? And then, number 3, meron po tayong tinatawag na receptionist. So, si receptionist naman, Ang responsible naman po sila sa mga inquiry ng ating mga guests. So, tatawag po sila sa telepono. Kung nandun sila sa room nila, sa cabin nila, tatawag sila dun sa reception kung sakalit may problema. Bigyan ko kayo ng example ng problema. Halimbawa po ay yung kanilang kettle or hindi nagwo-work. So, tatawag po sila sa housekeeping. Kung sino po ang responsible, i-refer naman po ng housekeeping, or kung may magagawa po silang paraan, gagawin na po nila or mapifix na rin po nila yung problem ng ating guest para maayos ang lahat. Okay? So, sila po yung nagpipix ng mga inquiry at saka kung may mga katanungan po yung ating guest, yun, sila po yung magsasagot, yung mga receptionist. At maaayos naman po kasi nag-train din po sila dyan kung paano nila maayos ang mga problem ng ating guest. Okay? So, done tayo doon. And then, of course, chef. Sa chef naman po, syempre, kailangan natin na marunong talaga tayong magluto. Okay? Ngayon, hindi lang sa pagluluto, kailangan syempre alam natin kung paano natin ipipresent yung ating mga niluto, paano natin mapasarap yung ating mga niluto. So, syempre, hindi lang po yung main dish, hindi lang po main course. Meron din po tayong mga dessert tulad ng mga pastry. So, dito po sa chef, hindi lang po pwede yung marunong lang kayong magluto ng mga pagkain at ulam. Siyempre, combination pa rin po yan ng pastry. So, kailangan marunong din po kayong gumawa ng mga dessert. Okay, like na chocolate mousse cake, mga ganyan, mga dessert po. Yan. And then, kung yung pong inyong experience bilang isang chef ay hindi enough para maka-qualify kayo sa isang barko, pwede po kayong mag-apply sa mga school ng culinary. And then, kung magka-certificate na kayo, dalhin niyo po sa agency ng isang marine para po kayo ay mag-apply. Ngayon, kung qualify po yung qualification nyo, pwede po kayong matanggap at makapagtrabaho on board. Okay? So, done tayo sa F&B. Alam niyo na, na-discuss ko na yung F&B. Housekeeping, na-discuss ko na rin yung housekeeping. Receptionist, alam niyo na, na-discuss ko na receptionist. Chef, yun, na-discuss na rin natin. And lastly, security guard. Okay? So, security guard. Ang trabaho ng security guard, syempre, kailangan mapanatili nila na lahat ng mga papasok sa barko ay clear. Clear at peaceful. So, sila po yung nagme-maintain ng katahimikan sa barko. Kailangan lahat po ng lalabas, papasok ay maayos at siguradong clear bago makapasok ng barko. Yun po yung trabaho naman ng mga security guard. Sila din po ang nag-check ng mga luggage. Sinisigurado po nila na clear ang lahat ng papasok sa barko. At saka kung lalabas po tayo, sinisigurado din po nila na maayos sa gangway, nandoon din po sila nakaagapay para sa atin, para sa kapayapaan.
Yan po yung trabaho naman ng ating mga security guard sa barko. Okay? So, for today's video, yan lang po yung ating maibibigay na tips kung ano-ano ang mga pwede nating applyan sa barko kung kayo ay willing mag-work on board. Okay? Sana po ay nagustuhan niyo itong video na ito natin at usapang barko pa rin po tayo. Okay? Maraming salamat po sa inyong suporta uli at hanggang dito na lang po muna yung ating video at stay tuned sa my channel. Okay? And God bless us. Okay, thank you. Bye-bye. See you next video. Bye-bye.